Hello! Welcome back to my channel, Campboss Dar. Ngayon naman po ay ating tatalakayin at pag-uusapan kung paano kumuha ng isang senior citizen ID. Ang Senior Citizen ID ay isang identification card na inilalabas ng Office for Senior Citizens Affairs sa mga nararapat na miyembro, at ang balidong ID ito ay nagbibigay ng karapatan sa may mga hawak nito na magkaroon ng mga diskwento, benepisyo at pribilehiyo sa mga tindahan at partikular na mga establishment na ayon sa Republic Act No. 9994 o Expanded Citizens Act of 2010. Upang maka-avail ng mga benepisyo ay kinakailangan ng isang senior citizen ay magpakita ng isang ID na nagpapatunay ng kanilang edad at pagkakakilanlan. Ang mga tungkulin ng Office for Senior Citizens Affairs o OSCA ay ang mga sumusunod. Una, paglalabas ng isang discount booklet at bagong Senior Citizens ID. Pangalawa, pagpapalit ng nawawala o nasirang Senior Citizen ID at mga booklet. Sino-sino ang mga nararapat na makakuha ng isang Senior Citizens ID? Upang maging nararapat ka sa mga ID card, kailangan mong maging isang senior citizen na ang ibig sabihin, ikaw ay isang 60 taong gulang o higit pa, mamamayan ng Pilipinas, residente ng lungsod o munisipalidad kung saan ka mag-a-apply na hindi kukulangin sa 6 na buwan bago ang iyong application. Sa ibang lungsod o munisipalidad, kailangan maging residente ka at hindi sa kukulangin ng isang taon at rehistradong botante ka ng isang lugar. Mga requirements para sa pag-apply ng isang senior citizen ID. Bago ka pumunta sa OSCA o sa Office of Senior Citizens Affairs, siguraduhin meron kang mga sumusunod na kinakailangan. Una, ang wastong pagpi-fill up ng application form na inilalabas ng OSCA. Pangalawa, dalawang pirasong kamakailan lamang na larawan ay 1 by 1 at 2 by 2 na dalawang piraso rin na magbe-verify sa OSCA ang inyong lugar bago pumunta sa kanilang opisina. Ang mga larawang ito ay gagamitin sa application form at sa pagbili ng mga booklet. Photocopy ng PSA birth certificate o anumang balidong ID nagpapakita na ang iyong petsa ng kapanganakan at address ng aplikante tulad ng COMELEC Voter's ID, Driver's License, NBI Clearance, Police Clearance, lumang Certificate of Residence, Postal ID o anumang kombinasyon ng mga dokumentang nagpapatunay ng inyong kapangalan, petsa at kapanganakan at kasalukuyang address.
Ano ba ang mga kinakailangan na maaaring magkaiba ng iyong mga kinakailangan dokumento depende sa lungsod o munisipalidad? Sa isang lugar, kinakailangan ang birth certificate at ang balidong ID, at kung walang balidong ID, maaaring tanggapin ng OSCA ang mga dalawang patunay ng billing o mail na nakapangalan sa iyo as aplikante. Sa ibang lugar, tulad ng ibang lugar na mas mahigpit ang bukod sa mga birth certificate at balidong ID, ay kinakailangan magsumite ang mga aplikante ng mga barangay certificate of residency at photocopy ng voter's ID at Certificate of Comelec Registration. Kaya mangyari magtanong sa inyong mga lokal na OSCA office para sa pamamagitan ng kanilang social media o sa page o telepono tungkol sa kinakailangan bago magtungo dito sa opisina ng OSCA. Authorization letter. Kung ang aplikante hindi makapag-apply ng personal, lalo na para sa mga bedridden o senior citizen na mahina na, ang kinakailangan dito ay authorization letter ay dapat magpapakita ng mga pangalan ng aplikante, ng mga autorisadong kinatawan, mga relasyon ng aplikante sa aplikante sa kinatawan, at ang dahilan para maging autorisasyon. Paano mag-apply ng Senior Citizen ID ay limang hakbang ang ating susundin. Una, bisitahin ang Office of the Citizen Senior Affairs o OSCA sa munisipalidad. Pangalawa, lumapit sa mga tauhan ng responsible sa opisina at humingi ng application form. Pangatlo, punan ang mga kinakailangan detalye sa form, tulad ng kinakailangan na distrito, barangay, buong pangalan, edad, kasarian, kalagayan sa buhay, buong address, petsa ng kapanganakan, lugar ng kapanganakan, detalye ng asawa at mga anak kung meron man, at lagdaan. Pangapat, isubmit ang punong-puno na form kasama ang iba pang mga kinakailangan dokumento. Panglima, hintayin ang pag-release ng iyong card. Depende ito sa munisipalidad o lungsod na karaniwang makukuha lamang sa loob ng isang araw. Madalas na katanungan para sa mga senior citizen ID. Unang katanungan, ang aking senior citizen ID ibinigay sa probinsya, pwede ko bang magamit ito sa Metro Manila? Sagot, oo, ang senior citizen ID ay balido sa buong bansa. Pangalawa, nakalimutan kong dalhin ang aking OSCA issue senior citizen ID card.
Sa isang restaurant, pwede pa ba akong makapag-avail ng 20% discount na diskwento kahit wala ang ID? Oo, maaari pa rin. Kung wala ang iyong mga senior citizen ID card, maaari kang magpakita ng isa sa mga sumusunod na patunay na ikaw ay isang senior citizen tulad ng pasaporte, government issue na nagpapakita ng iyong edad at petsa ng kapanganakan tulad ng mga driver's license, voter's ID, SSS, GSIS, PRC card o postal ID na nagpapakita ng iyong detalye ng iyong personalidad. Iba pang mga balidong dokumento na nagpapatunay na ikaw ay mamamayan ng Pilipinas at nasa edad ka ng 60 taong gulang o higit pa. Pangatlo, magkano ang Senior Citizens ID? Ito po ay libre at walang bayad. Pang-apat, nawala ko ang aking Senior Citizens ID. Ano ang dapat kong gawin? Maaari kang bumisita sa OSCA sa lungsod ng munisipalidad na kung saan ka nakatira at kumuha ng replacement card. Ang mga dokumentong ito ay kinakailangan at maproseso ay ang mga sumusunod. Isubmit ang dalawang kopya ng affidavit of loss. Isubmit ang mga dalawang kopya ng police clearance o barangay report. Isubmit ang mga fill out ng mga lost replacement form na inilabas ng OSCA. Bayaran ang fee sa mga ID replacement kung kinakailangan. Pero dito sa aming lugar, wala pong bayad ang replacement. Basta meron pong mga binibigay ang OSCA na requirements. May expiration ba ang senior citizen ID? Sagot, hindi. Ang senior citizen ID ay wala expiration date. Ito ay balido habang buhay at maaaring palitan lamang ito kung nawala ito at nasisira na. Ito ay manatiling balido kahit sa sobrang gamit ng ID. Ganun pa man, maaaring mag-update ang OSCA sa mga disenyo ng mga senior citizen ID paminsan-minsan. Sa ganitong kaso ay inaanyayahan ang mga miyembro na mag-apply para sa mga bago. Tandaan, ito ay inaanyayahan lamang at hindi obligado. Ang lumang bersyon ng senior citizen ID patuloy na pinapayagan. Considered ba ang senior citizen ID bilang isang valid ID? Sagot, oo, kinikilala ng mga pampubliko, pribado at establishment ang senior citizen ID bilang isang balidong ID na maaaring gamitin para sa pag-apply ng Philippine Passport, driver license at iba pang mga mahalagang transaksyon na nangangailangan ng balidong ID mula sa pamahalaan. Sana naibigan nyo ang aking tinalakay tungkol sa paano kumuha ng isang senior citizen ID. At sana na gustuhan po niyo ang video ito at huwag kalimutang i-subscribe ang aking channel, i-hit ang notification bell para sa susunod kong update ng senior citizen concern. Maraming salamat po.